Texas, pinag-iisipan ang pagbenta ng alak sa mga gun shows. Napansin niyo ba na ang pag-inom ng alak ay nakabubuti sa ating mga buhay? Kaya siguro pinag-iisipan ng Texas Alcoholic Beverage Commission ang pagbenta ng alak sa mga gun show sa Texas. Basta't walang live ammo at hindi pwedeng iuwi ng mga buyers ang mga baril sa event. Ayon sa proposal, ang mga baril ay madidisabled at hindi agad na magagamit. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magbigay daan sa pagbenta ng alak sa mga gun shows na para sa amin ay hindi isang magandang ideya. Natural ay nag-aalala mga concealed handgun carriers at mga open carriers na ipagbabawal ang pagdala nila ng kanilang mga baril sa event. Pero ayon sa commission ay wala silang dapat na ipag-alala. Ang proposal na ito ay bukas para sa public comment sa loob ng tatlumpung araw at maaari itong mauwi sa isang desisyon sa Nobyembre. Baril at alak, ano naman ang masama sa kombinasyon na ito?